Talaga yan. Aloy, ay sus, nag-ano na talaga, kawawa naman. Asoy, minudmud na nilong. Aloy. <laughs> Ay, sus, kawawa naman, iwanan na naman ang lola. Ay, sus, mandiyaw, chef. Ano yan? Ano yan? O, picture muna tayo. Picture muna tayo. Dali na. Picture muna kami ng baby ng lola. Iwanan na naman. Sinong iwan? Ay, tawawa naman talaga yan. Tawawa talaga yan, oh. Ay, sus. Ay, sus, talaga naman kawawa pala yung bata. Sama ikaw? Sama ikaw. Tara na. Tara na. Dali na. Oh, halika na. Dali na, sama na. Kawawa naman yan.
<laughs> Para, para na si Mika.
Naglambing-lambing naman talaga yan. Para si Mika kanina. <laughs> Kawawa.
Nag-iyak din.
Oo, sige, ano-ano kay daday. Kawawa talaga yan.
Sabi ni Mika, sana di ka na lang umuwi doon. <laughs> Di ka nagsusunod.
Oh, kawawa talaga naman yan.
C R ako, sama sa sa C R.
Nakaligo, ay nakaligo rin.
<laughs> Diyos, nakasimangot talaga.
Aligo, eh, pinaliguan ko na. Uy!
Nakasimangot kami, nakasimangot.
Flat na yung ilong niya.
Ano? Hindi ko narinig. Ha? Oh? Ano yon?
Gata sa
Ano yon? Hmm? Ano yun sabi?
Hindi ka naman dumidede eh.
Ano yun sabi?
Yung kay Lorne, no, maya-maya didi.
labas. Tubig.
Ano yun sabi ng bata namin?
Lagi na didi yung kanya, payat naman.
Anong gusto ng birthday ng baby namin?
Para ang lambot-lambot ng mga laman.
Anong gusto ng baby namin?
Bakit naman talaga ni Papa niya?
Ha?
Kaya nga, pati, pati
Payat din naman sa atin, Lord.
Oh, lambing-lambing naman yan sa lola na yan yan.
mukha niya.
Nalambing-lambing naman yan. Kawawa naman talaga yan. Kawawa naman talaga yung bata na yan.
Antok.
Naantok pa ikaw? Tulog na lang. Tulog na lang. Ay! Aroy! Inubo na. Aloy! Inubo na. Aloy, kinamomoy. Ano kinamomoy? Smile, bibi. Picture tayo, bi. Picture tayo kasi alis na si Lola. Picture muna tayo din na. Picture muna tayo. Uy, kawawa talaga yan.